Paano tita bahay natin? Wala na.
Yung sa akin, iwan ko.
Ha?
Iwan ko yung akin.
Maiwan pa ka? Ah, buha pa. Ayan na, oh. Hindi pa ako makauwi doon sa bahay.
Saan ba kaya?
Doon po kala Kuya Pedi sa Kaliran. Talaga kung giba eh, oh. Daming bakal, oh. Laking bakal yan, ah. Oh, dami.
Wait lang.
Yan. Diyos ko po. Binuldoser na aming bahay. Kaawa-awa naman.
Ay. Wala na kami rin. Wala na rin kami Wala na din po.
Wala na. Oo nga, no. Ay, nako. Mangga na lang natitirang nakatayo sa aming ba, ano. Souvenir namin. Yan, mangga na lang natitira. Bulldozer na rin yan.
Hindi raw pwede. Basta kasi enviro yan eh.
Kaya nga.
Makakasuhan lalo sila dyan. Enviro yan eh.
Kaya nga. Walang iya, oh. Talagang inararo na nila.
Saan ba kayo nakatira? Kayo nakatira? Magkano doon?
Ayun.
20? Ang mahal nga doon. Hindi pa tiles eh, no? Dapat sa Batangas.
Ayan, mga bata.
Layo naman kasi sa trabaho doon, no?
Ay, baka mapukpok mga kamay niyo, ha. Oh, ito, may nakatayo pa. Kanino ho, aray, nakatayong yan?
Sila Ma'am Belen ata banda yan.
Ayun, nakalamang bilin doon.
Oo nga, hilera yan.
Ito.
Sila ano yan. Sila Ingrid.
Ah, may mga bubong pa sila.
Ayan. Oo, tapos doon.
Yun na, may maganda pa tong bahay eh.
Kay Ma'am Belen. Nawala na yung magandang bahay. Nagiba na ata.
Nagiba na ho, yung may ano, up and down doon.
Nagiba na doon, no? Kila ano, Masunsong, no?
Ayan, wala na. Ano, saan na kayo? Likabok. Talagang hindi na ho mapigilan ng pag-arangkada ng ano eh, oh. Talagang durog kung durog, oh. Durog kung durog. Yung mangga na lang natitira sa amin. Diyos ko, Santa Maria.